Ano nga ba ang Star of Jacob? Totoo nga ba na ito ay nakikita na sa panahon natin ngayon? May kinalaman ba ito sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo? Dahil nalalapit na nga yung pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo, napakarami na pong mga palatandaan na nakikita tayo sa panahon natin ngayon. Hindi lang sa paligid natin dito sa ating mundo, kundi po doon sa kalangitan, doon sa itaas. At dahil nga nasa mga huling araw na tayo, di rin po maiwasan na yung mga tao magkaroon ng takot at mag-isip ng kung ano-ano. So dahil nasa mundo na tayo ng social media ngayon, marami na po tayo mga nababalitaan na lumalabas na kung ano-ano at madalas nire-relate po ito ng mga tao sa pagbabalik ng ating Panginoong Hesukristo o kaya man sa katapusan ng ating mundo. Isa sa pinag-uusapan ngayon sa internet na yun nga po nire-relate nila sa end times ay yung tinatawag na Star of Jacob. Ayon sa kumakalat sa internet, sinasabi na itong Star of Jacob, ito raw yung palatandaan na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo. Sinasabi po kasi na itong Star of Jacob, nagpakita na ito 2,000 years ago, nung kapanganakan ng ating Panginoong Hesukristo. So nung unang dumating yung ating Panginoong Hesukristo dito sa ating mundo, nagpakita po yung bituin na yon. At yun po yung sinundan ng mga pantas para makarating sila sa ating Panginoong Hesukristo. Basahin po natin yung Matthew chapter 2 verse 1 to 2. Panahon ng paghahari ni Herodes sa Judea nang ipanganak si Jesus sa Bethlehem. May mga pantas mula pa sa silangan na dumating sa Jerusalem. Nagtanong-tanong sila, nasaan ang ipinanganak na hari ng mga Hudyo? Nakita namin sa silangan ang kanyang bituin, kaya't naparito kami upang siya'y sambahin. Itong binasa po natin na ito ay pumapatungkol din po doon sa tinatawag natin na Star of Bethlehem. Na yun nga po, yung star na ito yung nagpakita nung pinanganak yung ating Panginoong Hesukristo. So yung star po na yun, yun po yung sumisimbolo sa pagiging hari ng ating Panginoong Hesukristo. So yung star po na yun, nagpakita lamang ito nung panahon na ipinanganak yung ating Panginoong Hesukristo. So sinasabi nila, yun po yung Star of Jacob. Ngayon, makalipas yung 2,000 taon simula nung pinanganak yung ating Panginoong Hesukristo, nagpakita daw po ulit itong Star of Jacob na ito. So dahil nagpakita raw ulit itong Star of Jacob, sinasabi na anytime, pwede nang bumalik yung ating Panginoong Hesukristo sa panahon natin ngayon. So sinasabi nila na nagpapakita lamang daw itong Star of Jacob kapag dumadating yung ating Panginoong Hesukristo. Tulad ng unang pagparito ng ating Panginoong Hesukristo, nung siya po ay pinanganak bilang sanggol. So ngayon naman daw po, dahil nalalapit na yung kanyang pagbabalik, nagpapakita na naman daw po ulit itong Star of Jacob. Ayon sa mga nagkiklaim sa Star of Jacob, sinasabi nila na sa Old Testament pa lang, sinabi na itong Star of Jacob. So saan nga po ba natin ito mababasa? Basahin po natin yung Numbers chapter 24 verse 17. Meron akong nakikita ngunit hindi pa ngayon magaganap. Nakikita ko ngayon ang mangyayari sa hinaharap. Mula sa lahi ni Jacob ay lilitaw ang isang bituin. Sa lahi ni Israel ay maghahari rin. Mga pinuno ni Moab ay kanyang lilipulin, lahat ng mga anak ni Seth ay kanyang pababagsakin.
Yan po yung sinasabi nila na Star of Jacob. So nangyari na po yan. Nagpakita na raw po yan 2,000 years ago nung panahon na pinanganak yung ating Panginoong Kristo. At muli mga kapatid, ngayon daw nagpapakita ulit yan sa panahon natin ngayon. May ilang mga tao po kasi sinasabi nila, nakuhanan daw po nila sa video yung Star of Jacob. Yung mga bituin po na yun na nakuhanan sa video, sinasabi raw po nila, yun raw yung palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. At yun po yung Star of Jacob o yung Star of Bethlehem na nagpakita 2,000 years ago. So ngayon mga kapatid, ano nga ba talaga itong Star of Jacob? Meron ba talaga itong kinalaman sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo? Ngayon mga kapatid, yung Star of Jacob, totoo naman po yan. Yun nga po, binasa natin kanina yung patungkol dyan. Kaya lang mga kapatid, marami mga tao ngayon, yun nga, kiniklaim nila na lumabas muli yung Star of Jacob at nagkakaroon ng iba't ibang mga misinterpretation patungkol sa verse na binasa natin. Na yun nga, pumapatungkol sa Star of Jacob. Tulad nga po ng sinabi ko sa inyo kanina, pinaniniwalaan po nila na itong Star of Jacob na nabanggit dun sa Numbers chapter 24 verse 17, yun din po yung Star of Bethlehem na nabanggit naman sa Matthew chapter 2 verse 1 to 2, na yun nga pumapatungkol sa unang pagparito ng ating Panginoong Kristo. So yun po yung paniniwala ng maraming tao patungkol po dun sa Star of Jacob at sa Star of Bethlehem. Pareho lamang po yun. So ngayon mga kapatid, kailangan muna natin malaman ano nga po ba yung ibig sabihin ng star o bituin sa Bible. Sa Bible po kasi kapag sinabing bituin, ito po ay literal na mga bituin na nakikita natin doon sa kalangitan. So kapag tumingala ka sa langit kapag gabi at nakita mo yung mga bituin, yun din po yung bituin na tinutukoy ng Biblia. Yung bituin na nakikita noon nung panahon ng Biblia, yun din po yung bituin na nakikita natin sa panahon natin ngayon. 24 times po nabanggit yung star o bituin doon sa New Testament. May mga pagkakataon na ginagamit po ng Diyos yung mga bituin para sa palatandaan. Yun nga po, tulad ng kapanganakan ng ating Panginoong Kristo. Sa pamamagitan ng bituin, yun po yung nagpakita o palatandaan na yung hari ay ipinanganak na. Na yun nga, yun po yung ating Panginoong Kristo. So malinaw mga kapatid na yung Star of Jacob at yung Star of Bethlehem, ito po ay totoo. Ito po ay sinabi ng Biblia. At ito po ay naganap. At yung bituin po na ito, ito po ay related doon sa isang ruler o sa isang hari. Pero ngayon, yung kiniklaim ng mga tao na sinasabi nga nila, lumabas na bituin at yun nga, yun daw po yung Star of Jacob, hindi pa po natin alam kung ano nga ba talaga yung bituin na yun. Kung yun ba talaga ay Star of Jacob. Wala pa po tayong mga matibay na ebidensya na yun nga yung sinasabi nila na na-videohan nila, yun po yung Star of Jacob. Kasi mga kapatid, hindi naman talaga natin alam kung ano nga ba talaga yung itsura o ano nga ba talaga yung star na yon na nagpakita 2,000 years ago. So wala pa po makakapagpatunay niyan sa panahon natin ngayon. So mga kapatid, huwag muna po tayo maniniwala sa mga lumalabas sa internet o dun sa social media hanggat hindi pa po tayo sigurado at hindi pa po ito nako-confirm. Wala pa pong mga scholar o kaya man po mga theologians or kahit astronomer ang talagang nakapagpatunay na yun po yung Star of Jacob.
Kung i-relate po kasi natin yung Star of Jacob sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo, wala pong specific na sinabi yung Bible o yung prophecy na gagamitin ulit yung Star of Jacob para po sa palatandaan ng pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Maaaring may ilang mga palatandaan na sinasabi yung Biblia patungkol sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo na yun nga makikita sa kalangitan. Tulad na lamang po ng sinabi ng Bible na ito. Basahin po natin yung Luke chapter 21 verse 25 to 27. Magkakaroon ng mga palatandaan sa araw, sa buwan at sa mga bituin. Sa lupa, ang mga bansa ay masisindak at malilito dahil sa ugong at mga daluyong ng dagat. Ang mga tao ay hihimatayin sa takot dahil sa pag-iisip sa mga kapahamakang darating sa sanlibutan sapagkat mayayanig ang mga kapangyarihan sa langit. Sa panahong iyon, makikita nila ang anak ng taong dumarating na nasa alapaap at may kapangyarihan at dakilang karangalan. Yan po yung malinaw na sinasabi ng Biblia na palatandaan sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Maaaring nabanggit po dyan yung palatandaan patungkol sa bituin. Pero mga kapatid, sinabi po dyan ay mga bituin, hindi lamang po isang bituin. O kaya man yung sinasabi nga na bituin na nagpakita nung pinanganak yung ating Panginoong Kristo. So wala pong sinasabi yung Biblia patungkol doon. Basta ang malinaw lang, palatandaan daw doon sa mga bituin. So hindi pa po natin alam kung ano nga ba yung mga palatandaan na yon sa bituin. Pero mga kapatid, hindi po yun yung Star of Jacob. Sa ngayon, hindi pa po natin alam kung ano nga ba yung mga palatandaan na yun na manggagaling sa mga bituin. Maaaring sa mga susunod na araw, makikita po natin yan. Lalo na nga't nalalapit na yung pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. So mga kapatid, ang pinakamagandang gawin natin ngayon, lalo nga't alam na natin na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo, syempre maghanda po tayo. Tandaan nyo po na hindi lamang mga bituin yung magpapakita ng mga palatandaan sa pagbabalik ng ating Panginoong Kristo. Tumingin lamang po kayo sa paligid, sa mga balita at sa Israel, makikita nyo na po napakarami ng mga propesiya na sinasabi yung Biblia na natutupad na. At hindi lang po dito sa paligid natin sa mundo, tumingin din po kayo sa kalangitan. Marami na pong mga kakaibang mga pinapakita yung kalangitan na patunay na malapit nang bumalik yung ating Panginoong Kristo. So yung mga palatandaan po na yan, malinaw, sinabi po yan ng Biblia at nangyayari na yan sa panahon natin ngayon. So huwag po tayong matakot sa mga palatandaan na yan na pinapakita ng ating Diyos. Yan po ay talagang mangyayari. At yan po mga kapatid ay dapat maging pag-asa nating lahat. Kasi nga sa pamamagitan ng mga palatandaan na yan, yan po yung nagsasabi na malapit na talagang bumalik yung ating Panginoong Kristo.